Sa katuruang lugaw, lugaw, lugaw ang katuruan in Christianity. Bakit? <laughs> Tingnan mo. Ang Diyos daw nanganak. I don't know kung literal o metaphor sa kanila pag sinasabing ang Diyos ay nanganak. Ibig sabihin, existing yung Father. Di ba? The Father is existing. Ang anak niya, called Son. Di ba ba? Ang anak sa kanding, kambing, kambing. Ang anak sa kalabaw, kalabaw. Hindi na aksipin yan. <laughs> Uh, kahit man anong kaninyo ay talagang ang anak sa kalabaw, kalabaw. Ang anak sa pusa, pusa. Nang ibig sabihin, ang anak sa Diyos ay Diyos. Di ba ba? So iba yung ama, iba yung anak. Matanda ang ama, bata ang anak. Di ba ba? Pero ang lugaw naman na ibang katuruan sa Christianity, na ang Diyos daw ay nagkatawang tao. Ang Diyos nagkatawang tao. Nang ibig sabihin, yung Father, Father ay nagkatawang tao. Di wala ng Diyos. Gaya sa akin, Ibrahim Romas. Ako'y magtawa ng, magkatawa ng aso. Shhh! Naging aso na ako. Where is Ibrahim Romas? May nunal? Wala na, naging aso. Pero pag sinasabi ko na ako ay nanganak, eh, may pangalawa ako. Di ba ba? Ang Christianity sabi nila, hindi mo maintindihan eh. Talagang lugaw ang katuruan eh. Imagine, ang Diyos ay nanganak. Okay? Kaya, ang iba naman katuruan nila, ang Diyos ay nagkatawang tao. Nagkatawang tao ang Diyos na, the only God, nagkatawang tao. Di, ang Diyos Ama, nagkatawang tao. Di, nawala ang Ama, nagkatawang tao. Sino pa ang Diyos? Ay naging tao na. Yan ang talagang lugaw na katuruan eh. Sa